Here's a bounty contract. Moving here.
Battle Royale. Keep clear of the gas. Get to the safe zone.
Pili, pili.
Mamatay ka sana, gago ka.
Ano ba talaga pinili nyo?
Ah, favorite nila eh. <laughs>
Kunin mo yung King Balls, ah.
Tangina.
Ito na, binabaril na ako. Patay na.
Binabaril nga rin ako eh.
Layo eh.
Et, ito, may king
Ang layo
Meron
or
rin naman.
pumunta sa Boneyard, ah.
yung ano.
Ang
Meron
Bumagsak kayo kaagad.
layo rin na pupuntahan natin eh.
pumunta pa rin.
Puta na, pupunta tayo ng prison. Prison ng Last Circle.
Teka lang, nagkukontract pa naman tayo.
<laughs>
Nagkukontract lang muna tayo eh.
Kunin ko na yung pera, ano, ah, Jericho.
Oh shit, akala ko ikaw yung pupunta doon.
What, baby?
Minsan, mas maraig ka eh.
You found a gago?
Ah, sige, sige, ako na doon. Kunin mo na yung pera dyan. Sige.
No, no, ako, ako, no, mas mataas ako sa'yo. No, no, mas mataas na ako sa'yo, bro. Yung king ba kukunin ko?
Sige, bro.
Sige, sige.
Eliminate all targets in the A O.
Ba't kayo nagda-drop ka agad?
Ang ina, may mga tao pa dito yata.
Meron?
May nag-airstrike eh. Nandun lang sila yata sa Superstore.
Oh.
May nagcha-chopper dyan sa ano, boneyard eh.
Check your map. I've marked a point containing enemy intel nearby. Capture it for information on the next gas spread.
Ba't di ko makuha?
Wag na, wag na bro.
Eh, kumuha na ba ng
Mag-loot ka na lang muna bro. Buhay naman sila.
uh.
Loot na lang tayo. Bound, ano na tayo? Bounty na lang gusto mo. Para mas...
Hindi, may nag-recon na nga eh. Kumuha sila ng recon.
Ah, nag-reconcile. Ah, okay.
Oo. Oh, mayroon na akong pera oh.
Ako rin. <laughs> Ay ka, loadout tayo. Dali na lang.
Tayo na lang dalawa mag-load out.
Help your squad mates secure the intel.
Da-
<laughs>
Join them, you'll speed up that.
<laughs> dali na lang natin sa kanila. Regroup tayo, regroup tayo.
Uh,
Pwede naman tayo mag-regroup. May kotse tayo dito, bro. Bili lang tayo loadout.
sige.
Move to the safe zone. Gas is closing in.
Diyan na. Punta ka na sa akin, bro.
Yeah, yeah, yeah. Tumatakbo na ako to.
Ah, pakuha na lang ako nito, bro.
No, hirap na hirap na nga ako eh.
<laughs> Mabigat ba?
Hingal na hingal na nga ako eh. Mayroon na rin ako niyan.
Ah, ah, sige.
Binaba mo na ba yan?
Hindi, hindi. Hindi ko binaba. Para bounce sana natin.
Intel point captured.
Hindi, mayroon din ako.
Great work.
Okay.
You've earned a peek at the next gas spread.
Kunin ko na. Doon na tayo sa car.
Tara, tara.
Ah, sa ano? Loadout muna pala.
Hostile U A V in the area.
Punta lang bibili ah.
Ha, ikaw na bibili?
Meron ba lamang yung ano mo?
Tara, spicy, spicy.
Oo.
Sumama sa akin.
Ako ang bibili ah.
Sige, bili ka na. Saan kunin ko yung sasakyan?
Iwan ko na tong ano. Wala na akong ano eh.
Sige lang, sige lang.
Space.
Kunin ko yan, kukunin ko yan. Ay, sayang, binaba mo.
Hindi, binaba ko na.
Okay lang. Bibili na lang ako ng ammunition box.
Sige.
Stupid.
Tara.
Tara.
All right.
Regroup na kayo ah.
Regroup. Ayaw nyo sabihin sa kayo pupunta, sa kayo pumunta.
Sige.
Hindi mag-regroup na kayo dalawa.
Dito tayo.
Magkasama ba kayo?
Magkasama na sila, magkasama na sila.
Okay.
Bilhin lang tayo sarili natin loadout spicy. Bayaan mo yung dalawang dyan. Yan, tara.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bahala kayo.
Sayangin yung pera nyo.
Kulang naman yung pera nyo.
Iiwan ang puta nga naman eh.
Kulang yung pera nyo.
May pera, may loadout na nga kami binili eh.
Oh, sakto pera namin.
May nabili na nga kami.
<laughs> Bilisan nyo! <laughs>
Ay, ano, tamad-tamad na
Nakita niyo yung mark ko? Nakita niyo yung mark ko?
Doon? Sa park?
Yellow, yellow.
Oo, doon tayo mag-regroup. Malapit na kayo doon.
So, may sasakyan naman sila.
Tanong, may trophy ba yan?
Kunin natin yung bounty doon.
<laughs>
Napasa naman yan, no? Mga ano.
Pasok ka sa, pasok ka sa loob, spicy, spicy. Huwag ka dyan.
<coughs> Aba, ayaw niya makita yung mukha mo eh. Gusto niya lang ipakita yung paa niya sa'yo.
<laughs>
Oh, wako.
Nakabuka ka na, nakabuka ka sa likod ng truck eh.
<laughs>
<laughs> Walanghiya ka. <laughs> Chopper, ah, may chopper diyan.
May mga sniper na madadaanan kayo ah.
Hindi tayo namatay doon, wasak.
Oo nga eh. Hindi, meron naman. May, wala tayong trophy nun eh. <laughs> Ay, trophy na tayo bro.
Oo. Naraket tayo nun, di ba? Oh shit.
Uh, oo, oh, wala tayong trophy. May madadaanan kayong ano ah, may building na may sniper ah, baka ma-snipe kayo. Yung sa mark namin.
Akala ko ba doon sa ano?
Dito na lang. Ay, may nasunod sa atin. May nasunod sa atin, oh, one squad. May nasunod sa atin, one squad. Oh. <laughs> Sumupa. Nasaan sila?
Nandun pa rin sa likod. Sinusundan tayo eh.
Ah, feeling naman tong squad na to. Eh. Paikot-ikot lang naman tayo. <laughs>
Ready na fire. Natin na natin to.
Wag, wag, wag. Hintayin natin sila. Eh, dalawa na. Kaya umalis, oh.
Hindi, andyan na nga sila oh.
Kaya nga eh. Ah, pasok kayo sa loob. Pasok kayo sa loob.
Destroy yung trophy nila.
Boom. Pasok kayo sa loob. Ah, umalis na sila.
Sundan mo sila bro.
Sige, sige. Eh, nakatrack sila eh. <laughs>
Loadout drop headed your way.
Alis na kayo dyan. Mabilis. Sa sakay na kaya kaya sa amin.
Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang.
Enemy U A V overhead.
Sila, sundan mo lang siya.
Kunin ko na yung loadout dito.
Ayan. Pasok, pasok, pasok. Ayun na lang. Di na lang sa ano, oh. Sa may police station.
Tara, tara, tara guys.
Hoy, mamamatay kayo dyan.
Oh shit. Ah, namatay silang dalawa.
Ah, sabi ko.
May buy station ka pa ba dyan na madadaanan, bro? Jericho, kaya natin silang bilhin.
Squad mates in the gulag.
Ito.
If they survive, they redeploy.
Oh, kaya pa pero wala pa sila bro.
Ito, ito, ito.
Mag-load out na lang tayo eh.
Squad mates have entered the gulag. They'll need to survive to redeploy.
Baba ko na lang yung loadout dito.
Eh, tatabi ko muna tayo.
Enemy U A V is online.
Mamasnipe tayo rito.
Loadout na ako? Baba ko na yung loadout.
Pwede, pwede. Sige, sige. Dito, dito, dito muna tayo. Tago tayo.
Enemy U A V overhead.
Sige, bro. May buy station naman dito.
Pero kapag di siya nakabalik kagad, bro, wala tayo, hindi sila makakakuha dyan.
Hindi, na, pasok tayo sa bilog. Sa... Eh, saan mo binato?
Oo, ngayon. Pero mamaya, kapag nawala na siya, wala, hindi na sila makabili.
<laughs> Layo. Lagi ang layo mo lang binato. <laughs>
Hindi, dito pa, dito pa. Oh.
Yan, pasok sa bilog mo
<coughs> At
Friendly loadout
na lang.
least yung next, next circle open pa rin.
drops on the way.
Give mo, give mo sa akin yung pera mo, bro. Para bibilin ko sila.
Ay, sige, sige. Full dapper ka, no?
A- ano na? Kamusta na? Ano? Tapos na kayo? Gulag pa ba kayo? Tapos na.
Wala, nabwisit sila.
Your squad made it to the safe zone.
Oh, ayun na, bro. Kalaban, kalaban. On me, on me.
Your squad mate won the fight. They're redeploying now.
Jericho.
Squad mate redeploying to the A O.
Hmm, yan, nakabalik sila. Okay, let's go. Sa loob muna tayo. Baka,
Wow.
meron pa tayo dito. Meron akong blade, ano dito, plate box, guys, ah.
Eh, ano tayo?
Or bala box yata to. Bala box.
Plate box muna tayo. Ano ba talaga, plate box o bala box?
Ito, may bala box, ah.
Spicy, oh.
Pwede ba tayo bumili?
Plate.
May pera ako. Bili na lang tayo.
Oh my goodness, ang gulo-gulo nyo.
Sige, sige tayo.
<laughs> Gulo ba?
<laughs>
<laughs> Ang gulo-gulo.
Kanina sumusunod kayo sa amin. Tapos kayo yung nagpasunod, namatay kayo.
Ah, bala, bala.
Eh, kanina yun.
Binaba mo ba?
Ito, bala.
Uh-huh.
Bili na lang ako plate box para may plate sila.
Oo.
Umikot pang buong...
Ano yun?
Hmm. Armor. Sayang yung pera niyo.
Binaba mo na?
Ah, binaba ko na doon.
Oo.
Wala na, kailangan.
Oo nga.
<laughs>
Tinatanong ko lang. Binaba mo na.
Wow! Dami dyan ah.
Uy, may papunta dito sa bay, ah.
Dami na dito ah.
Meron dyan ah, mas malapit.
Tayo isa. Nandira.
Why?
Hmm. Nabunggo yata yun eh.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Kalaban dito ah, one squad. On my mark.
Sige, may kalaban kami dito, bro.
On my mark. Ayan, pumatay. Wow! Wow! Harang tayo.
Tayo na ba yun ang harang?
Mm. Ah, sa smoke.
Hostile U A V in the area.
Saan tayo?
Kapakanan kayo kung gusto niyo. Kaya niya? Yun sila eh, oh. Yan. Ah. Ah, sakay kayo. Atras kayo, atras kayo, atras kayo.
Saan yung buy dyan?
Atras kayo, atras kayo. On me, on me. Sino to? Ah, blue, blue, blue. Jericho, atras ka na.
Eh.
Snipe tayo.
Daanan mo yung baba, bro, para makabili pa tayo sa baba.
Yeah.
O, wala na? So, wala na.
Pwede.
Pwede pa yan.
Baba.
Pera, pera.
Sige, bili na yung may pera.
Pera. Dito, dito.
Ako na.
Go, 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 go. Sakay.
Tara, tara, tara.
Punta mo sa loadout para doon siya mag, mag, ano.
Diyan yung mainit eh. Diyan yata sila namatay. Da.
Kanina yun.
Oh, sige. Dali ko to. Sige. Oh, ayan na, ayan oh.
<clears throat>
Ayan oh. Oh.
Uy!
Bumaba kayo?
Oo, may kalaban dito eh. Patay na isa.
Ilan nang namatay mo dito?
Pasukin nyo?
Isa?
Isa pa lang, isa pa lang.
Ano matay?
Ah, patay na isa. Dito yung mga kalaban, ha? Nice.
Galing.
Up, sniper, sniper. Right side kayo.
Sniper.
May sniper, sniper.
Enemies are dropping into the area.
Ah, dropper, ha? Dropper, ha?
Watch the skies.
Kunin natin to kung gusto nyo. Pasok kayo sa loob.
<coughs> May mga loadout dito, Bolt, kung wala kang baril.
May mga sniper. Pasok kayo, pasok muna kayo. May mga, ang daming sniper sa labas.
Copy.
Hmm.
Ay. May plate pa kayo?
Meron pa ulit isang buy dyan, no?
Okay pa kayo sa plate?
O, buy mo ulit dito.
Okay pa naman.
Ah, may box plate tayo pag kailangan.
May buy dito, malapit lang. Oh.
Ang dami ng kalaban, bro. Diyan siya namatay. <laughs> Release natin yung tatlo tayo.
Ay, dyan ba siya namatay?
Isa lang tao yung kailangan natin.
Okay. Ah, sige, sige, sige.
Mamaya na lang siguro.
Heads up. An enemy squad marked you as a bounty target.
Abangan nila tayo sa labas.
Enemy soldier incoming. You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Jerica.
Tanong.
Jerica.
Hmm.
Ito, bro.
Tol.
Pag gusto niyo siyang bilhin. Try ko kunin yung sasakyan para maka ano tayo. Nasa likod na natin yung smoke.
Meron na dito, ah. Basag na yan, eh. Tara, spicy bot. Push ko na yung buy, ah.
Sige, push mo lang.
Tapos sakay kayo, sakay, sakay, sakay para makapasok tayo.
Enemy U A V overhead.
Marakit tayo. Yun, doy, ni-step ka na.
Tara, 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 tara.
Saan tayo? Kabila na?
Pasok mo lang.
Pinotektahan muna sana natin si Bolt, bro.
Safe zone. You're losing ground. Move it.
Alisin mo nga yung baril mo. Ang haba-haba. Wala akong makita, oh.
Sa saan, saan nyo gusto?
Uy.
Uy.
Kahit saan.
Ah, sige, dito na lang muna tayo. <laughs>
Dito muna.
Ah, sige, maglakad na lang tayo.
Hindi naman tayo pasok dito eh.
Eh, kala ko ba gusto nyo maglakad o ano?
Oo, sige, sige. Ah, tara, tara. Pwede na rin yun.
Saan?
Ah.
Dito tayo muna. Dito muna tayo din. Hahanap lang ako ng bala. Wala lang akong bala. Nag-pick up ako kanina dun sa ano. Bakit nawala na?
Buy station, mainit dito eh. Ito, may mga kalaban dito.
Dito.
One squad.
Enemy U A V is online.
Hmm. Sa gitna, sa marka may, may kalaban na.
Hmm, may sasakyan ah.
Go, Bulls. Ito, bala, bro.
Ay putang ina, andyan na pala yung ano.
Ito pa, bala, ah.
The enemy lost track of you. Good work down there.
Sige, sige.
Gas is moving in.
Rotate tayo pa ka na kung gusto niya.
Mayroon sa bubong ng ano ah.
Yeah, kasi may mga tao doon sa ibabaw.
Gulag locked down.
Eh, may box dyan.
Area's clear. Loadout drop headed your way.
May naglo-loadout doon, bro, sa dulong-dulo.
Hmm. Putang ina. Ha! <laughs>
Ito, may mga tao pa dyan, ha. Mark ko. Ay, tinira niya na. Okay.
Yun, na-down na siya eh.
Okay.
Tinuluyan ko lang.
Yeah, go ahead.
Hostile U A V in the area.
Ilan pa nakikita niya?
Sa baba yata bumabalik kanina. Binaril siya sa baba.
Move to the safe zone. You've got gas moving in.
Ay, may daming baril dito. Ito, pwede natin likuran yung mga nandito sa may buy station. Ay, meron tao pa sa buy station, ha? Dalawa lang yata to. Left and right, right ako, right ako, right ako.
Baka lang yung ano.
Ayun, oh. Wa, tatlo sila, tatlo. Ay.
Down na isa. Patay.
La trave.
Patay, patay, patay. Left, yung left na lang.
Esta no está mía.
Isa na lang. Isa na lang yan.
Vale.
Uy, nasan kayo?
Dalawa, dalawa pa. Dalawa.
Be advised, your squad is
Oh, sabay tayo, man.
Oh, namatay din sila.
<laughs> Sayang.
less than five were still standing. Next time we'll take that victory.
Oh, maganda yun ah. Hindi naglag ah. Talo lang nga lang tayo.
Good game yan, good game.
Mm-hmm.
<laughs>
Ruck up. You're headed to the war zone.